Hello guys! I'm back in Belgium. So ngayon, mag-harvest tayo ng ating potato, spinach at cucumber. Yung kamatis natin, guys, hindi siya naluto. I mean, wala siyang mga luto or hindi siya nahinog. Kasi nga, pangit yung weather dito sa Belgium. Malamig, maulan, kahit na mas summer dito, malamig, maulan siya. So, hindi siya umiinit. So, ngayon, tara samahan niyo ako, mag-harvest tayo ng, unahin muna natin yung spinach kasi naglalaga ako ng munggo. Gusto-gusto kong kumain ng munggo tapos may spinach lang siya. Tapos, kunin natin yung cucumber at i-harvest din natin ngayon yung potatoes. Yung potatoes, guys, is medyo nagkasakit siya. So, hindi ko alam kung marami siyang laman ngayong taon. So, let's go, guys. Samahan niyo ako. Yeah, so ayan guys, oh. Nagkasakit yung mga potatoes natin. So, hindi ko alam kung meron tayong makukuha ngayong taon. Ayan, mamaya harvest natin yan. Kunin muna natin yung cucumber. Pero nandyan yung ating spinach. Ilalagay natin yan mamaya sa munggo. Tapos, eto yung kamatis natin, guys. Oh, maliliit lang siya. Yung mga cherry tomatoes. Hindi siya naluto, guys, kay maulan dito ngayon kahit summer. So, ayan, oh, tingnan nyo, oh. Ayan siya. So, ito yung cucumber, guys. Maganda yung tubo ng cucumber. Marami tayong cucumber ngayong taon. Tignan nyo, oh. Ayan, salamat sa aking asawa na videographer natin. Ayan, guys, oh. Meron siyang isa dyan. Tapos doon sa kabila, yan, oh, yan. May dalawang cucumber yan dyan. Tapos meron pang mga tumutubo. So, kunin natin yung cucumber, guys. Tapos yung ating ubas is grabe yung mga dahon niya. Pero konti lang yung mga fruits niya. Eto, kunin natin yung cucumber. Gaan we alles nemen? Ja? Alle drie? Ayan guys, oh. Yan. Kan alles nemen. Okay, ito pa yung next. Aray ko. Ayan guys, oh. Medyo may ano yan siya, ah. May mga tinik-tinik. Tinik-tinik yan siya, guys. Tapos, ito yung next, yung isa pa. Ikot tayo sa kabila, guys. Kom. So, can you zien? Hier. Ayan, oh, met mijn gezicht erbij. Ayan, guys, oh, yan. Diba ang ganda? Pag may itinanim, may aanihin. Oh. Tapos, ayan to, tingnan nyo guys yung mga taklong, oh. Ayan, oh. Sa slak laten zien. Oh, yan, oh. Yan sila, oh. Ayan. Yan yung mga magagaling na mga taklong na kumakain ng mga tanim ko. Oh, kunin natin yan sila. Hagis natin doon.
Yan pa, oh, ang dami nila dyan, oh. Ayan, guys, may tatlo tayong cucumber. Tapos kuha tayo ng spinach. Ang daming spinach ko. Ang tataba. Ang tataba, oh, Diyos ko, ang tataba. Dapat lagi itong kunan, guys. I-harvest para tumubo sila ulit. Ayan, oh. Ayan pa. Kom een beetje dichterbij. Oh. Dito sa daan. Kunin natin yan lahat. Kasi kahit feeling mo madami ka na nakuha, pero ano yan siya. Liliit yan siya pag nag-ano na, pag nilaga na. Pag ginsahog na doon sa munggo. Yan. So, ayan eh, guys. Mamaya, ano, ilagay natin yung video, yung ano dito, idugtong natin yung pag-harvest ng potatoes. Uitdoen. Oh, dat is wel. Ga ze omdraaien. Oh, meron din siyang laman, guys, kahit papano. Ayun, oh. Kaya lang maliliit ba siya? Ayan, laat het zien. Ayan. Oh, next. So far, yan pa lang yan siya. Ay, di. May subay. There is it. Hè? A red one.
Ja, ja, die zijn rode.
May pula. Okay, next. Kung yung tagahawak, guys. Oh. Mag-try muna tayo ng mga one or two para at least makita nyo lang kung ano yung pag-harvest namin ng potatoes. Yan lang yan siya, guys. Ayan, may red potatoes kami. Okay. Okay. Ayan, oh. Ayun. Tapos iag-ag lang yan dyan, guys, oh. Kukunin mo lang yan dyan, oh. Ayun. Oh, nahuhulog na siya. Ayan, meron tayong maliliit lang yan siya, guys. Super small potatoes, red potatoes. Okay. Ayun pa. So, ayan, guys, oh, yan lang siya kalaki, oh. Hindi siya masyadong lumaki, guys. Pero sana pag nakuha namin yan na siya lahat-lahat, may makuha kami mga malalaki ba na mga potatoes. Kasi madami pa yan siya eh. Yan pa yan, oh. May mga 10 pa siguro yan, 15. So, ayan na, guys, yung ating pag-harvest ng ating mga Vegetables sa ating garden. Pero yung mga kamatis natin, sana sa August, maluto na siya. Ayan. Tapos ito yung mga spinach natin. Thank you very much for watching. Mwah! En ook de baby. Dito, dito, okay? Goed zo.